Na nga, happy birthday.
<laughs> Parang ayaw batiin. <laughs>
Mga old-timers to mga to eh.
Oh, correct.
Happy birthday.
Ayan, maraming salamat, Gelli. And congratulations sa bagong show.
Salamat.
Papa-invite naman yung mga manonood.
Okay, para sa lahat na nanonood, please watch on Sunday, March
3.
3.
March 6 <laughs> ang birthday ko.
March 6 kasi yung birthday mo, medyo nalito ako ng slide.
<laughs> Nalito ka doon, di ba?
On March 3, 7 a.m. po. Oras na para manood at magbigay pag-asa at inspirasyon.
Inspirasyon.
Manood po kayo ng Si Manoy Ang Ninong Ko.
At syempre kasama mo si Congressman Wilbert Lee.
Congressman Wilbert Lee.
Ano yung na-discover mo sa kanya?
I-discover ko yung kagustuhan niyang tumulong. Kasi congressman na siya eh. Pwede namang doon na lang siya sa Congress, gumawa na lang siya ng mga batas eh.
Mm. Batas. Mm.
Tapos ng pagtulong niya, 'di ba? Pero hindi, gusto pa rin niya sumakit ang ulo niya. Hindi madali yung ginagawa niya.
Dahil gusto niya raw mag-artista.
Dahil gusto niya mag-artist kasi ang nagre-research sila din eh.
<laughs>
Staff din niya eh.
Mm.
So, gusto niya talaga sumakit ang ulo niya at tumulong. So, by being willing to do that, you know that he wants to help.
Tama. Mm.
So, gusto ko supportahan yung ganun eh. Kasi malay mo, maging movement, malay mo, maging udyok ito para sa ibang maaaring makatulong na tumulong din.
Tama, tama. Yeah.